Ayan mga guys, andito tayo ngayon sa labas ng Gerry's Grill. Medyo ang lawak ng ano naman guys, oh. Medyo walang tao pa ngayon kasi medyo maaga-aga pa. Pero sa loob marami na pong mga tao doon mga guys. Kakatapos lang namin mag kumain. Kaya yun. Ang ganda ng mga ano decoration, may mga niyog pa mga guys. Tapos buhangin. Buhangin. Dito po yung ano kanina mga guys, yung tiningnan namin kanina ng mga ano. Yan. Mga medyo mga pangdagat talaga. Yan. Yan mga guys. Tapos kitang-kita yung linaw ng dagat mga guys. Ayan po. Tapos dito mga guys may makinis. Ay. Yan. Kitang-kita po yung mga ilaw doon mga guys, oh. Ayan, ilaw po ng mga ano. Akala mo nakahilira mga guys. Yan. Ang ganda ng tanawin.
Ayun na yung truck ni Whitey, oh.
Ano nga dyan? Tawag yan? Freeport John? Ay, hindi. Yung custom.
Port.
Ay, hindi, nandito yung custom, di ba?
Subic Port.
Ah, ayan po yung mga guys, yung ano, dumadaong yung mga shipment ng Busco.
Subic Port.
Nandito po yung Busco mga guys. Ayan.
Hey!
Diyan po mga guys. Tapos, yan po yung mga anuhan ng mga container.
Pakita mo yung jet, yung uh, jet ski.
Yung jet ski po ng mga ng ano ng Busco mga guys. Ay, ng Busco ito po siya mga guys. Yan.
Yung jet ski natin. Ayan, trip natin.
Pero ang ganda talaga dito mga guys, oh. Ang gaganda ng mga upuan, mga ratan. Ayan po mga guys, oh. Yan. At saka may nag-date mga guys, oh. Buti pa sila may ano, sana all. Ayun, daming tao doon mga guys, oh. Sa ano, unahan, oh. Pwede pala rito. Yan. Ayan, medyo ayan doon pala, ang lawak, ganda pala ng lugar dito mga guys. Kaya medyo ayan, mayroon pala silang ano doon, oh. Ang ganda ng plaza. Ayan po mga guys. Ayun, oh. Puro ano, mga decoration talaga. Ayan, mayroon pala mga magagandang view dito. May mga ilaw pa. So, balik na ako sa loob mga guys. Kasi andun yung mga kasama ko, baka maiwan ako sa sasakyan.
Yan. Andun pa sila mga guys sa bintana. Ayan, oh, kitang-kita sila. Sa Gerry's Grill. We accept. We accept functions and reservation. Yan mga guys, oh. Contact number. Yan po mga guys. Super ganda. Meron silang ano, pre, ah, may reservation pala. We nag-accept pala sila ng reservation mga guys. Ayan po. Ayan. Super beautiful mga guys. Ayan po. Oh. Pasok na tayo sa loob mga guys. Andiyan na po sila oh. Ayan po sila yung mga guys. Yan. Oh, di ba mga guys? Yan po sila. Ayan. Yung manager po namin, yung nakaputi mga guys. Ayan. Siya po yung may ano, birthday party, tapos magre-retire na po siya, kaya may farewell party na rin. Double. Doble po ang celebration mga guys. Ayan. Dito maraming mga tao sa loob mga guys. Ayan po. Pero mas natutuwa talaga ako sa labas mga guys. Kasi sobrang lawak. Sarap magtambling-tambling dito mga guys. Pero natutuwa ako sa isa kong bus mga guys. Ayan po talaga oh. Ayan oh. Ayan. Walang, walang katulad. Ito po yung nagba-viral dati mga guys ng ano, uh, batang, batang forklift operator. Pero ngayon, ano na po siya, yung tumaas na po yung ranggo. Kasi may talent sa pagpo-forklift. Ano na siya sa jet ski.
Sa jet ski na. Jet ski na yung dinadrive.
O, di ba?
Yate na yate.
Yan. Super lawak talaga dito. Ayan, nag-isa, mayroon pa kami mga ano dito mga guys. Ayan po, si Sir Terdy. Ayan. Ah, sarap maligo mga guys, oh. Hmm, malamig. Ayan pa, may nagtitinda pa pala rito mga guys. Ayan, tag twenty twenty lang yan, mga souvenir po mga guys yan. Wala, wala pala akong pang souvenir. Dapat pala may pasalubong ako kay misis mga guys, no? Kaso, wala yata akong barya. five hundred to mga guys eh.
Uy.
Pamasahe ko to papuntang Maynila mga guys, mamayang gabi. Kaya di ko pwedeng bawasan. Wala akong barya.
Sabi
Uwi na sila?
Ano sila tayo? Uwi na tayo.
Bakit sila?
<laughs> Uwi na rin oh.
Ayan po mga guys, uuwi na po.
Sila? Ano pa ba papunta pa tayo ng New Zealand?
Ayan, marami kumakain dito mga guys.
Baguio. Baguio.
Yan mga guys, uwian na po kami. Ayan, yan po si Sir. Ayan po. Hello po. Salamat. Ayan po mga guys. Uwian na po kami mga guys.
Uy, yung
Bert, kanin mo ka sa labay.
Mag maglakad lang ako, sir. Ay, maglakad. Dito lang kay Sir Wab. Sino kasabay mo, Boss Wab? May kasabay ka? Kasabay ako.
Ay, meron sir.
Doon ka sumabay sa kanila. Hindi nga. Ah, sige, dito lang ako sasabay. Okay mga guys, bye-bye na. Bye-bye, uwi na kami.